Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
YouTube channel.
So for today's vlog po ay naririto po si Kagwapo lang. At dahil dyan, ako po ay magluluto ng merienda at nakakahiya naman sa aking bisita.
Wow.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Ang lulutuin po naming merienda ngayon mga kadilag ay saging na may sago.
Wow. Iyon.
Nakatikim ka na na yan?
Ano yan, ginataan?
Oo, parang ganun.
Oh.
Pero may gata din siya na kaunti. Tapos ay parang ano siya, saging na saba at saka may sago.
Ang natikman ko na yan ay yung parang ano, apalatok.
Ah, okay.
Ganyan. Pero bukod pa yan.
Ay ito oo, bukod pa.
Okay. So first time.
Ito ang ito ang lahok laang ay yung saging na saba at saka yung parang tapioca pearl. So,
Wow. Spell. Char.
ah, sago na lang.
<laughs>
Yan po mga kadilag at ito na po yung saging at saka po ito po yung sago na gagamitin po natin mga kadilag. Ayan po at ako po yung magdidikit ng mga kadilag ng apoy. Dito po sa uling. Meron na pong dikit ang ating apoy.
Yan, nagdikit na tayo mga kadilag.
<laughs> Weh.
<laughs> Kanina pa ako nagdidikit dito.
Kahit di ka marunong.
So, abo, no, hindi. Ganito ang aming lutuan dati. Oo nga, ganito.
Oo. Dati na may kahoy.
Hindi nga ganito pa. Alam mo, dapugan pa. Oo nga, maniwala ka.
Oo.
Ano na si tatay magkakape. Ay, si nanay. Ang gusto pa naman ay ni tatay mabilis. Ano, ako nangangapangaiyak na ngayon. At mahirap na yung dapugan ay.
Oo, kaya pala di ka marunong magdikit.
Abo, ano, hindi, oh, nakapagdikit nga ako.
Oops. Kaya pala.
Hmm, isasalang na lang.
Binibidyohan mo na ako kanina.
Abo.
Ayan po mga kadilag at sinalang na po natin ang kaserola. At ang una ko pong lulutuin ay itong sago. O yung tapioca. So, one cup of sago mga kadilag.
Saging na may sago. So nakasalang na po ang kawali. Tapos po mga kadilag ay, ayan, naglalagay po ako ng asukal sa kawali. Susunugin ko po iyan. Simula na pong masunog yung asukal. Ayan, nakakaramelize na po.
Sunugin pa natin ng kaunti mga kadilag. Pampakulay po dun po sa ating gagawing minatamis. Ayan po at sunog na po yung asukal mga kadilag. Ngayon po ay lalagay ko na yung pangalawang gata ng niyog. Ayan. Binuhos ko na po. At pagkatapos ko pong ibuhos yun pong pangalawang gata mga kadilag, ay akin po itong lalagyan ng dahon ng pandan. Pampabango po iyan mga kadilag. Yan, kumukulo na po yung atin pong pangalawang gata. Ngayon po ay ilalagay ko na itong saging mga kadilag. Ayan. Ayan po mga kadilag. Lagyan na din po natin ng asukal. So, tansyahan na lang po ang aking ginawa. Ating halu-haluin. At para po maluto yung saging ay atin pong tatakpan. Ayan po at tingnan na po natin mga kadilag. Hmm. Bango. Mabango yung pandan. Bango kaga pala ngay.
Mm, bango siya. Mga kadilag.
Ayan, at bago ko makalimutan ay lalagyan ko din po yan.
Sarap ay. Maya-maya lang po ito maluluto. Ahonin mo na, kagwapo lang.
Ayan natin mga kadilag.
Ayan po mga kadilag at naisalin ko na po sa mga lagayan. Yan pong aming niluto na minatamis. Bali, sakto lang pala yung naluto ko. So ito po yung sa amin. Tapos itong dalawa ibibigay ko sa kala ate at saka kala Talambo yung isa. Ayan mga kadilag, sakto lang pala. <laughs> Isang piling lang po yung aking naluto. Ayan po at ihatid ko na ito kala vlogger mga kadilag. Ah! Magigising yarn. Oh. Asa si Talambo? Merenda kayo.
Salamat.
Hmm. Ginataang minatamis iyan. Kagigising si vlogger. Merienda time.
Mm.
Thank you. Wow, sarap. Hello, may sago. Favorite ko.
Oh, yan.
Thank you, Kadilag.
Welcome. Hati-hati na lang kayo ha. Ayan mga kadilag, at nakahain na po itong ating merienda. Tapos po ay nagtimpla din po ng juice si Kagwapo lang. Merienda na mama. Si mama po ay nakahiga at uh, nagpapahinga. Merienda time.
Merienda na. Kuha ka na rin, Kadilag.
Lalagay na po si mama. Ang tawag diyan mama ay saguhar.
Bakit sa buhay?
Charing. <laughs> Hindi, joke lang. Saging at may sago.
Kaya pala nawala yung mga bata doon ah.
Abay, oh, nagme-merienda time na.
Mm.